Napakaganda, nagtitinda ng chicharon na nangangarap maging isang pulis. Parang luluha ka.
<laughs> Ngayon lang po kasi ako nakapagganto, yung magbibigay po ng malaking halaga.
Ah, ngayon ka lang nakatanggap na may nagbigay? Ay, may nagtitinda ng chicharon ah.
Dalagita.
Oo.
Sir, chicharon lang po.
Ah.
20 po isa.
Oo. Masarap ba yan?
Opo, malutong pa po ito, sir.
Malutong? Teka, teka, tignan natin, mga kababayan, may nagtitinda ng chicharon dito eh. Patingin. Magkano isa?
20 po.
Ay, ba't nail cutter? Ganyan talaga pang putol?
Wala po eh.
Galing. Oh, kain kayo chicharon. Ano pangalan mo?
Cheska na lang.
Oh. Cheska. Lagi-lagi ka ba nagtitinda dito?
Opo, pambaon po kasi.
Pambaon? Ganda niya, oh. Okay lang, ano? Ah, Cheska, nagba-vlog ako. Okay lang isama kita sa vlog ko? Okay lang? O, ilang taon ka na?
13 po.
13. Lapit ka dito konti. Ayan, may camera ako. Yung ganda mo naman. Ba't ka nagtitinda?
Pambaon po, sir.
Ah, sa school. Anong grade ka na ba?
Grade 8 po.
Mabuti, ang sipag mo nagtinda. Bakit?
Madalang lang po kasi magkapera.
Madalang magkapera. Ah, madalang magkabaon. Bakit? Magkano bang baon mo pag pumapasok ka?
Ano po, sir? 20.
Ah, 20. Sa araw-araw, ay pag naubos yan, magkano?
Siguro nasa 500 po, sir.
Oh, hindi kasi ako ano, masyadong nagkakain ng ano kasi alam mo na pag nagkakaedad na, eh, lalo akong ano, hindi tatanda. <laughs> Bakit dito ka nagtitinda? Marami bang ano dito? Maraming
Marami po kasi nag ano, bababa po, sir. Tapos nakain lang po sila.
Oh. Ah, marami kayong mga, ay, yung mga nag-stop. So, doon kayo nakapwesto lagi.
Opo.
Ah, ang galing, mga kababayan. 13 years old ka pa lang?
Opo.
Hindi halata, ah. Dalagang-dalaga ka na. Mga kababayan, tignan nyo. Pangalan mo, Cheska?
Opo.
Cheska, oh, napakaganda, nagtitinda ng chicharon. Pero sige anak, ano, ganto na lang.
Masarap kainin to mga kababayan, kaya lang iwas na talaga si Daddy Frankie sa chicharon kasi lalo na mainit ang panahon. Pero sabi nung bata, pang ano niya, ang tawag nito, pambaon niya. Sige, ganto na lang, Cheska. Eh kayo, gusto niyo kumain? Ah, ikaw. Boss GB. Ayan, kayo na lang kakain. Ay, ilan na nakuha namin? Ganto na lang. Bigyan na lang kitang pambaon. Asan ba magulang mo?
Nasa bahay po.
Anong hanap buhay nila?
Nagkaano po minsan, nagtutulong rin po sa akin magbenta.
Nagtitinda rin kayo minsan ng chicharon. So, pag Saturday, Sunday, ito ang hanap buhay mo. Buti ano, mabuti hindi ka nahihiya magtinda.
Hindi po, pambaon ko rin po kasi to.
Ah, ang galing, oo. Alam mo, yung ganitong hanap buhay, hindi ikinakahiya. Kailangan sipagan lang, ano? O, ano ba pangarap mo sa buhay?
Maging pulis po eh.
Ah, ang galing. Sige, mga kababayan, tulungan na lang natin tong bata may pambaon. Saan na ba yung pera ko dito? Bigyan na lang natin siya ng ano. Yun, namatay na yung sasakyan ko. Oh, ganito na lang, Cheska, dahil sabi mo pambaon, tsaka pumayag ka na i-video kita, okay lang, i-upload ko to, ha?
Sige po.
Oh, content ko rin to. Para, alam nyo mga kababayan, mga gaya lagi ng aking sinasabi, mga ganitong bata, kumukuha rin kami ng permiso kung payag sila. At the same time, naabutan natin sila ng tulong. No? At saka, syempre, gusto rin natin makatulong at maging magandang ehemplo sa mga bata. Alam mo, bilib ako sa mga batang kagaya mo na nag-aaral, tapos naghahanap buhay. Kaya pagpatuloy mo lang yan. Ilan ba kayo magkakapatid?
Apat po.
Ah, okay. Pang ilan ka?
Pangatlo po.
Ah, apat kayo, tapos ikaw pangatlo.
Opo.
Pangalawa sa bunso, ganon?
Opo.
Okay, nag-aaral din yung mga kapatid mo. O sige, bigyan kita ng, ito, pagpasensya mo na yung 1.5.
Thank you po.
No? Oo. Para may pambaon ka. Ibenta mo na lang ulit yan. Hindi ko na kukunin kasi pag kinuha ko yan, baka matukso pa ako eh, na-high blood ako eh. Mapapakain lang. High blood na si Daddy Frankie, mga kababayan. No? Basta mag-aral ka lang mabuti. Taga saan ka ba?
Taga Cavite po.
Okay. Kumusta naman ang buhay-buhay nyo?
Okay naman po kasi nakukumpleto rin naman po. Mas mahalaga po yung ganun.
Okay naman ang buhay.
Opo.
Sige. Gaano ka nakatagal nagtinda?
Ngayong year lang po to.
Oh, ah.
Buti nakikita ka rin ng mga classmate mo pag nagtitinda ka.
Hindi po. Pag may mga dadaan lang po.
Ah, so okay lang. Di ka naman, di ba? Kasi yung mga bata, minsan mga kababayan, pero pag likas na sa bata at nasundan, parang nakikita nila sa mga magulang nila, parang sinusundan din nila, lalong-lalo na kung maganda yung pagpapayo ng mga magulang nila, no, kababayan. Pero nakita ko naman sa'yo parang ano eh, napakasipag mong bata, napakabait mo, no? Mm. Pero delikado rin dito, ano? Hindi ba nakakatakot dito? Huwag kang magpapagabi, ha?
Opo.
Oo.
Mabibilis din po kasi yung ibang sasakyan po.
Oo, kaya mag-iingat kayo, no? Buti taka ano, kasi napakamurang edad mga kababayan, tapos sabagay, hindi naman kayo pupunta dito pag wala kayong mga security na mga kasama. 'Di ba? Kasi itong mga kababayan papuntang eto banda diyan Kaybiang Tunnel na po 'yan. No? Ang ganda-ganda mo. May boyfriend, baka may boyfriend ka na.
Wala po.
Oo, mag-aral ka lang ha. Ako nga pala si Daddy Frankie. Oo, magsikap ka ha.
Sige po.
Oh, shout out mo yung ano, mga magulang mo. Sabihin mo nakilala mo si Daddy Frankie.
Shout out po kay Papa Totoy, kay Mama Donna, and sa mga kapatid ko po. Hello po sa inyo.
Yun. <laughs> Ang ganda ng bata, no? <laughs> Ang ganda mo, no?
Thank you po.
Pang ilan ako nagsabi maganda ka? Marami ba nagsasabi sa'yo na maganda? Oh, wow. Naniwala ka naman.
<laughs>
<laughs> Huwag ka basta-basta nagpapabula sa kanila, ha? Di porket sinabi nila maganda na maganda ka eh, tiwala ka na kaagad. Ha? Kasi yung iba nang bubola lang, may pakay. Pero ako nagsabi ako ng totoo. Ha?
Thank you po.
<laughs> Huwag niyong mamasamahin yung biro ko mga kababayan, no? Gusto ko lang kasing i-motivate din tong bata nga lumapit para magtinda sa atin. Yan, pangaral ko lang sa iyo anak, ha? Kasi ako tatay na ako. Malalaki na yung anak ko, panganay ko ano, 19 years old. Yun, sunod-sunod din yung anak ko. Kaya very proud ako sa mga batang kagaya nyo na naghahanap buhay para matustusan yung pag-aaral. No? Kaya tuloy-tuloy mo lang, keep on praying. Basta yun. Para maging pulis ka, balang araw, wag na wag ka munang mag-boyfriend. No? Sa tingin mo, sa tingin mo sa pag-aaral ninyo, kaya naman. Oo. Kaya yan, tama yung ginagawa mo, tulungan mo yung mga magulang mo na kaya nyo na magtinda kasi hindi habang buhay nagtitinda ng chicharon. Hindi sa minamaliit ko yung chicharon vendor, no? Para naman pag natupad mo yung pangarap mo bilang maging isang pulis, mag-iiba rin yung buhay mo. Pero kung susundan mo na naman yung lifestyle na ganyan, nag-asawa ka bigla, kasi pag nag-asawa ka na, hindi mo na mapagpapatuloy pag-aaral mo. No? Paniwalang paniwala sa akin yung bata, mga kababayan, pero totoo yung sinasabi ko. <laughs> Nagugulat lang ako, no? Ang ganda ng mata mo. Ba't parang luluha ka? <laughs>
Ngayon lang po kasi ako nakapagganto, yung magbibigay po ng malaking halaga.
Ah, ngayon ka lang nakatanggap na may nagbigay? Wala pang naka ano sa'yo, nakachempong mga vlogger sa'yo dito?
Wala pa po.
Ah, wala pa. Oo, kasi ano, vlogger kasi ako. Kaya natural lang na magbibigay din ako sa mga na iko-content ko. Kaya yun, nagpapaalam ako. Kaya ibalita mo na lang sa nanay, tatay mo, ha?
Sige po.
O, sige, ingat ka.
Sige po, maraming salamat po.
Okay. O, sige, sige. Salamat. Ano pangalan mo ulit?
Cheska po.
Okay, sige. Sana magkita tayo ulit. No? Mga kababayan, i-share nyo yung video na ito pagka nag-viral ito para mas matulungan pa natin si Cheska. Hahanapin kita. Saan kita pwedeng balikan pag halimbawa?
Dito lang po.
Ah, Dito lang, palipat-lipat lang kayo.
Ano lang din po.
Oh, every Saturday, ganon? Sige. Ha? God bless you.
Sige po.
Ingat ka.
Maraming salamat po ulit.
Oh, okay. <laughs> Okay. Ayan, so mga kababayan, maraming maraming salamat. Nakapag ano na naman tayo, nakapag-abot tayo ng kaunting tulong sa batang naghahanap buhay. Ayan, so let's go. Let's tayo.